Ang maganda at masiglang araw sa ating mga minamahal na mag-aaral, mga masigasig na magulang at taga-subaybay ng mga bata. Malugod namin kayong inaanyayahan sa Tirad Pass Network DepEd Candon City Teleskwela, Kanlungan ng Kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Isang panibagong kaalaman na naman ang ating matututunan sa araw na ito. Ngayon ay pag-aaralan natin ang asignaturang Filipino. Ang aralin natin ngayong araw na ito ay para sa mga nasa ikalimang baitang, para sa ikalawang quarter, para sa ikalawang linggo. Ako si Teacher Bernadette L. Manuel at ako ang magiging guro ninyo sa araw na ito. Handa na ba kayo? Para sa araw na ito, pag-aaralan natin ang tungkol sa pagsasagot ng mga tanong na binasa mula sa napakinggang talaarawan, journal at anekdota. Inaasahan ko na sa pagtatapos ng ating aralin ay magagawa mo ang sumusunod. Nasasagot ang mga tanong mula sa binasa o napakinggang talaarawan, journal at anekdota. Ngunit bago tayo magsimula, narito muna ang ilang paalala. Makinig at manood ng mabuti. Intindihin ang sinasabi ng iyong guro. Iwasan munang gumamit ng ibang gadgets katulad ng cellphone, tablet at iba pa upang mas maintindihan ang ating aralin. Maghanda ng papel at panulat na magagamit sa pagtatala ng mahahalagang konsepto at sa pagsagot sa mga pagsasanay. Tiyak kong patuloy mong isasagawa ng taos sa puso ang mga gawaing nakapaloob dito. Bakit? Dahil batid kong magaling ka at walang inuurungang hamon. Kaya, tara na! Isang paraan upang malaman ng guro na nauunawaan ng bata ang kanyang binasa o napakinggang mga talata o sanaysay ay kung masasagot niya ang mga tanong tungkol dito. Ano ang nakikita sa larawan? Tama! Ito ay ang Quiapo.
Ngayon, may babasahin akong maikling kwento na pinamagatan na Quiapo. Makinig at intindihin ito. Pagkatapos, sagutin mo ang mga sumusunod na tanong ng may katalinuhan. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Ang Quiapo ay matatagpuan sa Maynila. Ito ay tinatawag nilang downtown noong mga nakaraang panahon na hindi pa uso ang mga mall. Maraming lugar dito ang mabibilhan ng iba't ibang paninda tulad ng mga damit, sapatos at kasangkapan. Dito rin matatagpuan ang simbahan ng Quiapo na lalong nagpatanyag sa pook na ito. Masayang ipinagdiriwang ang pista ng Quiapo tuwing 9 ng Enero. Sa nakararami, ang araw na ito ay araw ng pasasalamat at pagdarasal. Libo-libong tao ang sumasama sa prosesyon. Karamihan ay mga lalaki na pawang deboto ng Poong Nazareno na kilala sa tawag na Nazareno. Dinudumog ng mga deboto ang imahen. Karaniwan nilang ipinapahid ang kanilang mga panyo sa katawan nito. Upang maiwasang mahulog ang mga nasa unahan ng karo, dalawang mahahabang lubid ang ipinaiikot sa karosa. Walang sinuman ang pinahihintulutang lumampas sa lubid. Tinatahak ng prosesyon ang mga lansangan. Ngayon ay tignan natin kung naintindihan mo ang kwento. Handa na ba kayo? Unang tanong, ano ang lugar na binanggit sa teksto? Magaling! Ito ay ang Quiapo. Susunod, bakit downtown ang tawag sa Quiapo? Ang sagot, maraming mabibilhan na paninda roon. Ikatlo, kailan ang pista sa Quiapo? Ang sagot, tuwing 9 ng Enero. Paano pinagdiriwang ang pista ng lugar na ito? Ang sagot, masaya silang nagdiriwang at may prosesyon. Susunod, bakit nagdiriwang ng pista sa isang lugar?
Dahil sa nakararami, ito ay araw ng pagdarasal at pasasalamat. Nakasagot ka ba ng wasto sa mga tanong? Kung gayon, magiging madali para sa iyo ang ating aralin. Kung may mga pagkakamali ka naman sa iyong sagot, huwag kang malungkot sapagkat gagabayan ko kayo sa iyong pagkatuto. Sundin lamang ng maayos ang lahat ng sinasaad sa mga gawain at kasanayan dito. Para sa panuto, piliin sa loob ng kahon ang tinutukoy ng mga sumusunod na pahayag. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para sagutan ang bawat pangungusap. Isulat ang tamang sagot sa iyong sagutang papel. Para sa unang tanong, grupo ng mga taong nagsusulat at gumagawa ng balita. Ang tamang sagot? Letrang B, press. Ikalawa, siya ang pinakamataas na pinuno ng isang bansang republikano. Ang tamang sagot? Pangulo, letrang A. Ikatlo, lugar kung saan nagdaranas ng parusang walang hanggan ang kaluluwa ng mga taong makasalanan. Ang tamang sagot? Letrang E, impyerno. Ikaapat, bagay o kaparaanang makapagpapagaling sa isang karamdaman o damdamin o may pag-aayos sa anumang uri ng suliranin. Sagot? Letrang D, lunas. Ikalima, ito ang tawag sa pari. Sagot? Letrang C, padre. Binabati kita sa mahusay mong pagsagot. Gayon ay madali mong mauunawaan ang anekdotang iyong babasahin. Kung mali naman ang iyong sagot, ay unawain mong mabuti ang kwentong iyong babasahin upang makuha mo ang tamang sagot dito. Kilala niyo ba ang nasa larawan? Siya ay ang dating Pangulong Manuel L. Quezon. Isang halimbawa ng kanyang anekdota ang iyong papakinggan. Pagkatapos mong makinig ay sagutin mo ang mga sumusunod na katanungan. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel.
Nagkasakit si Pangulong Quezon kaya't siya ay dinala sa isang ospital upang mabigyan ng nararapat na lunas. Isang araw, dinalaw siya ni Padre Serapio Tamayo na isa niyang kaibigan. At dahil nga hindi naman siya inaasahan, pinaghintay muna siya ng nurse upang ipagbigay alam sa Pangulo ang kanyang pagbisita. Mr. President, the press is here! Inakala tuloy ng Pangulo na ang kanyang panauhin ay isang mamamahayag. Kaya't kanyang pasigaw na sinabi, "Sabihin mo sa press na pumunta sa impyerno!" Subalit, hindi pa siya natatapos sa kanyang sinasabi ay nakapasok na ang mapilit na pari. Naunawaan mo ba ang anekdotang iyong napakinggan? Subukan mo ngayong sagutin ang mga sumusunod na mga tanong. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Sino ang dinala sa ospital? Tama, si Pangulong Manuel L. Quezon. Susunod, bakit siya nanatili dito? Siya ay nagkasakit. Sino ang kanyang naging panauhin? Ang tamang sagot, si Padre Serapio Tamayo. Ikaapat, ano ang nararamdaman niya nang ipagbigay alam ito ng kanyang nurse? Ang sagot, siya ay nagalit. Bakit ganito ang kanyang naramdaman? Ayaw niyang magpadalaw. Susunod, bakit siya napahiya sa kanyang bisita? Mali ang pakahulugan sa sinabi ng nurse na press. Tungkol saan ang binasang akda? Sagot, nakakahiyang karanasan ng Pangulo. Magaling! Ngayon naman ay isang talaarawan ang iyong babasahin.
Lunes, 9 ng Marso. Excited kaming lahat. Ngayon ang simula ng palarong pampaaralan. Pumarada kami sa buong plaza kasama ang mga manlalaro sa buong linggo. Nakatutuwa ang dami kong nakita sa plaza. Ang lulusog ng mga halaman na nakatanim sa may patio ng simbahan. Nakita ko rin ang paborito naming kainan ni nanay. Nagutom tuloy ako. Ang layo ng nilakad namin pero hindi ako nakaranas ng pagod kasi masaya kaming lahat. Martes, 10 ng Marso. Unang laro ang basketball. Ang saya ng lahat. Ang lakas ng sigawan sa basketball court. Ang init ng labanan. Pero salamat naman at nanalo ang aming koponan sa paghaharap ng mga makakatunggali. Isang araw, lalaban ulit ang aming team sa pananalo bukas. Ang tagal namang dumating ng Huwebes. Naunawaan mo ba ang talarawan na iyong binasa? Tignan natin kung masasagot mo ang mga sumusunod na mga tanong. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Tungkol saan ang binasang teksto? Ang tamang sagot? Palarong pampaaralan. Susunod. Ano-ano ang nakasulat ditong detalye? Sagot? Petsa, araw ng pagkasulat at mga pangyayaring naganap sa araw-araw. Ano ang tawag sa binasang teksto? Magaling! Ito ay isang talaarawan. Binabati kita sa matyaga at mahusay mong pakikinig at pagbabasa. Ngayon, balikan natin ang anekdota at talarawan na iyong binasa. Saan nagsisimula ang mga tanong? Ito ay nagsisimula sa ano, sino, at bakit. Paano mo sinagot ang mga tanong na nagsisimula sa ano, sino, at bakit? Ang ano ay tanong na tungkol sa tao o pangyayari. Sino ay tanong na tungkol sa tao at ang bakit ay tanong na nangangailangan ng pagpapaliwanag. Ganito ba ang iyong mga sagot? Mahusay sapagkat nauunawaan mo ang ating aralin.
Tandaan na sa pagsagot ng mga iba't ibang mga katanungan ay kailangan natin na tandaan at intindihin ang mga mahahalagang detalye mula sa ating binasa at napakinggang teksto. Para sa panuto, basahin ang maikling kwento at sagutin ang mga sumusunod na tanong pagkatapos nito. Isulat sa sagutang papel ang iyong mga sagot. Makasaysayan ang araw ng Rebolusyong EDSA. Ipinagdiriwang ito tuwing ika-25 ng Pebrero. Ang araw na ito ang naging hudyat ng pagbalik ng kalayaan ng mga mamamayan na matagal ring pinagkait mula sa kanila. Nagkaisang nagtungo ang libo-libong mga Pilipino sa EDSA noong Pebrero 22 hanggang 25 taong 1986. Ito ay sa harap ng Camp Aguinaldo at Camp Crame. Sinuportahan ito ng mga mamamayan. Tinawag itong Rebolusyong EDSA o EDSA Revolution. Tinatawag din itong People's Power Revolution, Rebolusyong Lakas Sambayanan at Rebolusyon ng Pebrero. Para sa unang tanong, ano ang ipinagdiriwang tuwing ika-25 ng Pebrero? Ang tamang sagot, ito ay ang EDSA Revolution. Ano ang ginugunita sa araw na ito? Ito ang naging hudyat ng pagbabalik ng kalayaan ng mamamayan. Susunod, ano-ano ang mga salitang hiram na ginamit sa tekstong binasa? Isulat ito ng wasto. Ang mga sagot, Camp Aguinaldo, Revolution, at People's Power. Para sa susunod na pagsasanay, basahin ang anekdota tungkol sa batang si Dr. Rizal at sagutin mo ang mga tanong sa ibaba nito. Isulat mo sa sagutang papel ang iyong sagot. Isang hapon sa ilalim ng puno, habang ang lahat ay namamahinga, lumapit si Pepe sa kanyang ina na noon ay abala naman sa pagbuburda.
Sinabi niya sa kanyang ina na nais niyang matutunan ang abakada. Kahit anong paliwanag ng kanyang ina na siya ay bata pa upang pag-aralan ito, hindi tumigil ang batang si Pepe sa pagpupumilit na ito ay matutuhan. Kaya't walang nagawa ang ina kundi ituro isa-isa ang pangalan at tunog ng bawat letra. Makalipas ang 2 oras, ang lahat ay namangha dahil natutuhan at nakabisa agad ni Pepe ang pangalan at tunog ng letra sa abakada. Ngayon ay handa na ba kayong sagutan ang mga sumusunod? Simulan na natin! Sino ang bata sa teksto? Siya ay si Pepe. Ano ang nais niya? Matutunan ang abakada. Susunod, ano ang ginagawa ng kanyang ina? Ang kanyang ina ay nagbuburda. Bakit ayaw pa siyang turuan ng kanyang ina? Siya ay bata pa. Ano ang aral na natutuhan mo sa kwento? Pagsisikap para matutunan ang isang bagay. Maraming salamat sa inyong partisipasyon sa ating aralin. Muli, ako ang inyong guro sa Filipino 5, Teacher Bernadette L. Manuel, na nagsasabing ang pag-aaral ng Filipino ay masaya at makabuluhan. Maraming salamat at paalam!